Magandang umaga po mga kamader. Ngayon pong umaga ay magluluto tayo ng pinaksiw na, na isda na lalagyan po natin ng suka at gata. Ang halo ko po rito ay ampalaya, talong, uh, kamatis, sibuyas, okra. Yan po ang aking kahalo rito. At kamatis, sibuyas at okra. At lalagyan po natin ng sea bass sa ibabaw. At lalagyan din natin ng hipon. Tara po, samahan niyo ako sa aking pagluluto ngayong umaga. Konting suka lang po ang ating ihahalo rito dahil itong sukang aking ginagamit ay matapang. Ito ho ay ito ay white wine vinegar. Hindi ako gumagamit na ibang suka, kundi ang white wine vinegar lamang. Atin ho munang tatakpan siya at ating iluluto sa suka. Lalagyan din natin ng konting mantika para naman lumasa siya ng kaunti. Lalagyan din natin ng paminta at ng garlic granules. Maya-maya ho ay hahaluan natin ang ating ginata. Tatakpan ho muna natin ang ating niluluto.
Lalagyan ho natin ng isda sa ibabaw. Ito ay sea bass na kanina ko pa pinirito. Yan po. Sea bass na isda po yan na pinirito ko kanina. At lalagyan din ho natin yan ng hipon sa ibabaw. Usually ho, pag ako'y naglala-, nagluluto ng ganito, hindi ko nilalagyan ng hipon. Dahil sa may hipon ako sa freezer, inano ko na lamang ho, nalagyan na lang siya ng hipon. Pero kung ako ay talaga nagluluto, ay wala akong hipon yan. Tatakpan na ho natin. Lalagyan natin ng asin. Konting asin. At ng kanyang pampalasa.
Lalagyan po natin ng konting tubig dahil yung suka ho nito ay napakatapang talaga. Ihuhulog na ho natin ang gata. Ito ay dalawang maliliit na gata na binili ko sa supermarket. Yung mga gulay naman niya ho ay binili ko sa Asian market. Kasi kung sa supermarket ay wala kayong mabibili ng mga ganyang gulay.
Tatakpan na ho natin at pababayaan na natin maluto ang kanyang mga halo maya-maya. Ito ay sandali lamang lutuin. Kailangan lamang ay tamang timpla ang pagluluto dahil doon lang ho sumasarap ang ating luto kung tama ang timpla.
Ito ay malapit nang maluto. Lalagyan na lang natin ng isang chicken hot. Dagdag ko doon sa pampasarap na inilagay ko kanina. At lalagyan mo natin ng konting pang-asin. At ito, maya-maya ay luto na. Tatakpan na lang ho natin. At antayin na lang natin na humupa-hupa ang kanyang sabaw. Atin pong titikman kung tama na ang panlasa. Titikman po natin.
Mm, sarap. Sarap po. Mga hindi natin kailangan sa drinks ay atin ang pag-aalisin. Ito po ay luto na at atin na pong hahanguin at atin nang ilalagay sa malinis na lagayan.
Ito po ay, ito po ay luto na at atin na pong hahanguin at atin nang ililipat sa isang malinis na lagayan. Pinatay ko na po ang apoy. Napakasarap po nito. Ito minsan ko lang ginagawa dahil ang anak ko hindi kumakain. Kung kumain ay tikim lang. Pero ang aking mga kaibigan ay gustong-gusto itong luto kong ito. May kamahalan din ho itong sea bass, lalo na kung ito ay inyong binili sa supermarket ay talagang may kamahalan din ho. Titikman ko uli kung hmm, nice. Ito na po ang aking finished product ng aking nilutong paksiw na sea bass na nilagyan ko po ng gata at nilagyan ko rin ng malalaking hipon sa ibabaw. Ang halo po nito ay talong, okra, at ang kanyang um, palaya ay talagang binili ko at sinadya kong bilhin yung kulubot-kulubot ang mga balat ng ampalaya dahil gusto ko ho ay maramdaman ko yung pait ng ampalaya. At saka nilagyan ko na isang siling mahaba, sibuyas, kamatis, luya, bawang. At nilagyan po natin ng suka, konting-konting mantika. At nilagyan po natin ng konting mainit na tubig. At wala, ayan ho, tapos na ang ating paksiw sa gata. Maraming marami pong salamat at sana po ay tangkilikin ninyo ang aking munting bahay sa aking pagluluto. Marami pong salamat sa inyo at magandang umaga po.